Paano natin magagamit itong pera natin na hinold ni PayPal. So ayan na nga mga KaSideHustles, nakikita nyo na sa aking dashboard mga KaSideHustles, no? So available na ang ating PayPal balance mga KaSideHustles. Pwede na natin siyang uh, gamitin, no?
Day and night, day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. At, at, at night. At, at, at night.
Yo, what's up mga pro KaSideHustles? This is Mister D once again from Pinoy Side Hustle T V. So ngayon mga KaSideHustles, ang pag-uusapan natin ay kung paano i-fix or i-solve ang problem natin dito sa PayPal, itong money, PayPal money on hold, at paano natin magagamit itong pera natin na hinold ni PayPal. Kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, please consider subscribing, i-like nyo na din ang video ito, at huwag kalimutan i-tap ang notification bell para palagi kayong updated sa mga video tutorial natin mga KaSideHustles. So para i-solve yan mga KaSideHustles, mag-request kayo doon sa sender ng pera. So pupunta tayo sa aking sender account. Ito, ito yung aking receiver account. Maya punta tayo sa sender account ko. So bale kasi dalawa itong PayPal account ko. Uh, sinadya ko na dalawa yung PayPal account ko kasi itong isa is for demonstration mga ka, mga KaSideHustles. So ngayon mga KaSideHustles, nandito tayo sa aking sender account mga KaSideHustles. So mag-request kayo sa inyong sender mga KaSideHustles na i-click nila yung kanilang transaction details. Pagkatapos i-confirm nila na na-receive nila ang shipment mga KaSideHustles. So ayan. So ito, kiklik ko confirm shipment received. Confirm. Ayan. So ayan. Tapos na mga KaSideHustles, no? Na-confirm na natin. So pupunta ulit tayo, babalik tayo doon sa ating receiver account. So ayan na nga mga KaSideHustles, nakikita nyo na sa aking dashboard mga KaSideHustles, no? So available na ang ating PayPal balance mga KaSideHustles. Pwede na natin siyang uh, gamitin, no? Ayan.
PayPal balance. So ayan, available na siya. So ganun lang kadali mga ka-side hustles, no? Yun lang yung uh, pinaka-solution dito mga kasi sa problem na to mga ka-side hustles. Ayan, na-confirm. Pagkatapos i-confirm ni sender mga ka-side hustles, meron na tayo nakikita ditong plus six dollars mga mga ka-side hustles, no? So maraming maraming salamat sa panonood mga ka-side hustles. Sana nakatulong ang video ito. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-click nyo na din ang notification bell para palagi kayong updated mga ka-side hustles. At huwag kalimutan mag-join sa aming Telegram group mga ka-side hustles dahil meron akong mga announcements doon mga ka-side hustles, no?